Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang viral ngayon sa mundo ng social media. Matapos ng manalo sa pagkasenador, itong si Marcoleta ay usap-usapan naman ngayon sa mundo ng social media ang di man ay posibleng rigodon na mangyayari sa Senado.
Sa muling pagbabalik ng sesyon
Ng mga dating senador at bagong senador na halal ngayong 20th Congress.
ngayong
Kaya naman panawagan ng taong bayan na sana'y bumaba na lamang sa pwesto ang kasalukuyang Senate President na si Chiz Escudero at ipalit ang bagong halal na senador na si Rodante Marcoleta bilang Pangulo ng Senado. Gaano kaya ito katotoo, mga kapanig, ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapanig, kahit na di umano'y pinagtulungan sa Kamara at biglang pinalis sa mga komite ng kasagsagan ng Quadcom hearing, ito na ngayon, ganap ng senador itong si Rodante Marcoleta na talagang minahal at binoto ng maraming Pilipino na kahit pa ito ay pinagtutulungan doon sa Kamara ng kapwa niya mangbabatas.
T. Ing. Al. No.
Gayunpaman ay nagtagumpay pa rin ito sa kanyang pagtapos bilang senador at tila posible pang maupo bilang susunod na Senate President. Samantala, dating Senate President Senator Migz Zubiri nagpahayag ng kanyang pagkadismaya at hindi kontento sa pamumuno ni Senator Chiz Escudero. Tahasan nitong ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa kasalukuyang pamumuno ng Senado.
Do.
Nananawagan pa ang senador sa isang bagong leader na tunay na magtanggol sa integridad at tradisyon ng institusyon at bukas siyang suportahan kung sino man ang susunod na Senate President.
Sa nod.
Dagdag pa nito,
Dapat di umano ang namumuno bilang Senate President,
kundi tagapangalaga ng Senado bilang huling balwarte ng demokrasya. Tila nga ba di umano'y nag-uumpisa na at pagkakahati-hati ng mga senador.
ang rigodon
Kaya naman kinumpirma ni Migz Zubiri ang pagbubuo ng grupo na tinatawag niyang Veteran Bloc sa Senado na kinabibilangan ng Senator Tito Sotto, Senator Loren Legarda, Senator Panfilo Lacson at Senator Migz Zubiri.
ang do
Layo ng grupong ito na maitaguyod ang prinsipyo ng isang malaya at may paninindigan ang Senado.
yo Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, ang inaapi ng HOR ngayon bida sa Senate House. Ganyan ang inaapi, may kapalit. Mabuhay po kayo, bagong halal na Senador Rodante Marcoleta. God bless you. Mas qualified si Senator Marcoleta. Matalino, matapang, attorney, may word of honor, trusted, sincere of his job, strong leader, loving sa taong bayan, true leader. We salute you, Senator Marcoleta. We need a leader like Senator Marcoleta.
Ta.
Senate President po si Senator Marcoleta. Matapang at may political will, matalino, abogado, May maninindigan sa tamang salita po at makajos po. Go, go, go for Senate President here. Yes, sir, the best choice.
Choice.
Senate President. He is the right person to the Senate position. We want a new breed of senator.
Or
Ayusin natin ang bansa natin po. The most qualified of all senators to become Senate President is Senator Rodante Marcoleta. Brilliant lawyer, may prinsipyo, honest, hindi na babayaran.
Ito po nakakagalit, no?
End quote.
Sabi po nung Leslie Bacobo, butot balat na daw si Digong. Mabuti pa siya, may balat pa. Yung mga pinatiklop niya, puro buto na lang. Kayong mga PI kayo, no? Imbis na maawa kayo sa ginawa sa dating Pangulo, hindi makatarungan. Yung ginawa niya po, iniligtas niya yung mga anak ninyo, yung mga pamangkin ninyo, yung mga jowa niyo para sa droga. Dapat nga pasalamat ang buong Pilipinas kay Tatay Digong eh. Tapos kung ganyan ninyo si Tatay Digong, nakakulong na, nakakaawa na pinakulong nyo. Mga hayop kayong lahat. Yan lang masabi namin. Sana matapos na yung panunungkulan ng bangag nyong amo. Alam nyo, sana lang, yung mga nangangantyaw kay Tatay Digong na mabuti nga yung sinapit, sana rin, panalangin ko, isa sa mga kapatid nyo, anak nyo, asawa nyo, malulong sa droga naman. Para makita nyo po yung halaga ni Tatay Digong sa bansang Pilipinas. Okay. Ganun lang po tayo, mabilisan lang po. <laughs> Ito po ang sinabi ni BBM. Ang pangit po. Alam niyo, ang pangit po talaga. Hindi bagay sa iyo magsabi nito, BBM. PBBM, sabi niya, politics is over, now it's time to serve. Tanong ko lang, kaupo niyo pa lang ba? <laughs> Ka-elect niyo pa lang ba? Bagay po yan yung 2022, dapat yan yung sinabi niyo, no? Pinapayuhan ninyo yung ano, pinapayuhan ba ninyo yung bagong elect na mga opisyal, mga mayor, governor, na tapos ng politics? Eh tapos na pala yung politics eh. Bakit hanggang ngayon sinisiraan ng mga kakampi mo? Si Sara Duterte, bakit hanggang ngayon nakakulong na si Tatay Digong? Tuwing may mangyayari sa Pilipinas na hindi mo kayang lutasin, sinisisi nyo sa pamilyang Duterte. Bakit yung spokesperson mo araw-araw na binabanatan si Duterte? Bakit may tuturo sa, alam mo, Mr. President, pinakamaganda po sa lahat, no? Kaya po natutuwa yung mga tao kay Tatay Digong. Yun po yun eh, practice what you preach. Gusto nyong sabihin sa mga mayor, tapos na yung politika, magtrabaho na tayo. Eh kayo po ba?
Tapos na po ba politika sa inyo? Hanggang ngayon nga, nakakulong na yung pinakulong yung dating presidente. Pinupolitika nyo pa rin. Wala pong katapusan yung paninira. Kasabwat ng mga media, mainstream media. Kayo mga mainstream media kayo. Ang dali lang naman po lutasin nung sinasabi ninyong ano, nung sinasabi ninyong malawak na ano yung lagi nilang sinasabi? Malawak na misinformation, disinformation, fake news, di ba? Eh kung kayo po ay pinaniniwalaan pa ng tao, hindi sana makakaporma yung sinasabi niyong malawak na misinformation, disinformation. Dahil mga sikat kayo eh. Karen Davila, sikat na sikat. O, yung pala, ikaw ang tagapamandila ng misinformation. Nagsorry ka na ba, Karen Davila? Nagsorry ka na ba kay VP Sara? Na sinabihan mo na eto gagawin ni VP Sara kahit wala namang sinasabi si VP Sara? Nagsorry ka na ba? Sinabihan ka ng fake news ka? O wala lang sa inyo? Pakapalan lang na mukha. Di ba? Eh kung sabihin din namin, wala rin kaming mga source ng mga vlogger, malamang demanda abutin namin. Pero kayo, putya, sabihin nyo lang na according to your source, wala na magdidemanda sa inyo dahil kakampi nyo eh. Ang sinisiraan nyo, Duterte lagi eh. Kakampi ninyo yung gobyerno eh. Mr. President, bago nyo pagpayuhan na politics is over, tignan nyo muna yung ginagawa araw-araw ni Claire Castro kung politics is over. Eh, mainstream media na nga, reporter, oh, gusto pang ipatanggal dahil <laughs> galit na galit si Tunying sa nagpapatanggal kay Eden Santos. Eden ba? Santos ba si Eden? Hindi porkit hindi kayang sagutin ni Auntie Claire yung mga tanong, eh papatanggal nyo na. <clears throat> Alam nyo po, matatapos din to. Kayong mga media, matatapos din to. Hindi nyo napabango yung gusto nyo pabanguhin. Babalik ang mga Duterte. Pero walang mangyayari sa inyo. Dahil magalang si Tatay Digong, magalang ang mga Duterte sa press freedom. Malaya pa rin kayo magbalita ng mga anti-Duterte. Hindi kayo ididemanda. <laughs> Sasagutin lang kayo. Mapapahiya lang kayo. Ano katwiran ni VP Sara? Bakit hindi niya dinidemanda yung nahuli ng OpenAI na naninira sa kanya nung nagdaang eleksyon? Yung Fiona ng Fiona. Yung nagtayo ng troll farm para siraan sila at purihin ng purihin si BBM.
Bakit daw hindi niya ididemanda? Ito po ang katwiran ng tunay na naglilingkod sa tao. Eh napahiya na nga, ididemanda mo pa. Yun yun, Risa Hontiveros. Sa bagay, kabaliktaran kasi. Si VP Sara, kapag nagsasabi ka kasi ng totoo, sapat na yung magsabi ka ng totoo. At pinaniniwalaan ka ng mga tao. Yun yung maganda sa mga Duterte. Bakit po hindi sila nagdedemanda? Kasi pag sinagot nila yung kasinungalingan laban sa kanila, naniniwala yung tao. Eh bakit si Risa Hontiveros nagdedemanda pa rin? Sumasagot naman siya. Sumasagot nga. Hindi naman pinaniniwalaan ng tao. Yun po yung pagkakaiba eh. Si VP Sara at mga Duterte, once na sumagot, naniniwala yung mga tao. Kaya, napapahiya yung mga naninira sa kanila. Kasi, kayang-kaya nila sagutin. Eto, nagpa-presko na si Risa Hontiveros. Wala pa rin naniwala sa kanya. Pinaniwalaan pa rin si Michael. O ngayon, para mapigilan siguro na ang banat sa kanya, eh dinimanda tong mga ano. <laughs> Mamaya na tayo kay Risa Hontiveros, dito muna tayo kay BBM. Wala na pong epekto yan, Mr. President, yung mga pabibo, pabibo lang po yan. Eh. Tapos na ang panahon ng kampanya, pamumulitika. Kinakailangan na nating maglingkod. Tapos na po yan, Mr. President. Eh. Ito pa ang isa sa sinasabi nito ni Mr. President. Sabi po ni BBM, the 20 pesos per kilo of rice he promised will soon be available in public markets. President Ferdinand Marcos Jr. announced. Ka-announce lang po ng bagong halal na Pangulo. Ka-announce lang po na malapit na po. July 6 to, July 6, ngayon po in-announce. Sabi po ni BBM, malapit nang maging available sa public market. Yan din sinabi mo noong 2022, di ba? Umabot na tayo ng 2025, wala pa rin. Ngayon, meron na. Malapit na malapit na. Abangan nyo. Malapit na malapit niya nang i-announce yan sa SONA. <laughs> Sa SONA lang pala i-announce. <laughs> Ayan po, Newswatch Philippines. Bagong-bago to, 5:45 p.m. Kasasabi lang po na yung 20 pesos malapit na maging available sa mga public market. It is achievable. It is sustainable. Kaya abangan ninyo in your nearest public market. Parami ng parami.
ang ating lokasyon. At hindi po ito pop-up store na nawawala naman pagkatapos masimulan. Tuloy-tuloy na po ito. Sabi ni Bibi, tuloy-tuloy na raw. Oh, basta may mauutang tayo para pambili ng 39 pesos na bigas, may benta ng 20 pesos. Abangan ninyo. Bakit po ina-announce yan? Magsosona na eh. <laughs> I-announce yan sa SONA. <laughs> Eh, wala pong papalakpakan. Nako, isa sa pinakamaraming palakpak yan. Malapit na pong maibenta sa mga public market ang 20 pesos na bigas. Nako, parang tatayo pa yung mga puta, ganyan pumalak. Titignan ko kung paano pumalakpak si Tabi. Tabi. <laughs> May sinabi pala si Tabi, sabi ni Tabi, ha, pag na-dismiss daw yung kaso, para daw binigyan ng <laughs> si Tabi gusto ko baka kainin yung katabi. <laughs> Sa tuwa eh. Ngayon lang po ako nakakita ng mga aktivista. Pinopromote nila yung sarili nila ng mga aktivista. Nakakampi ng Pangulo. Lahat ng aktivistang kilala ko eh. Mula nung sinaunang panahon. Laging kalaban ng Pangulo. Ito lang po mga maluluwag ang tornilyong aktivista na to, kakampi ng <laughs> Kayo lang ang tanging aktivista na kakampi ng Pangulo ng Pilipinas eh. Buhat po na na-create yan salitang aktivismo, aktivista. Putya, kalaban na ng mga presidente yan. Ngayon lang po tayo nagkaroon ng mga aktivista na kakampi ng presidente. <laughs> Wala. Okay. Punta na po tayo rito sa pinaka-aktivista sa lahat ng aktivista. <laughs> Aktivistang kakampi ng presidente ng Pilipinas. <laughs> First time po yan na naganap. Lahat po ng aktivista, lahat ng mga grupong aktivista, kalaban lagi ng Pangulo yan. Pucha, eto lang po. Yung tanging mga aktivista na kakampi ng Pangulo. Paano? Alam naman natin yung pagiging malapit ng mga aktivista sa mga rebelde, di ba? Eh, kampi-kampi na sila. Ang kalaban nila yung matagal nang wala sa posisyon, nakakulong na, sinisiraan pa eh. Ganun po sila katakot. Ganun sila katakot kay Tatay Digong sa mga Duterte. Oo, naku putya, parang naku, siguro mapapatalon pa yan pag inanos. May 20 pesos na na bigas. Sabi ni Tabi. <laughs> Tapos si Chel Diokno, lilipad na yan. Awatin niyo yan si Chel Diokno, baka mahati katawan yan. Sa sobrang kasiyahan.
Uutuan sila ng mga media, lahat. Nakakahiya maging aktivista ngayon. Kayong mga aktivista, hindi ba kayo nahihiya? Kakampi nyo si Marcos? <laughs> Hindi kayo nahihiya sa mga sinaunang aktivista? <laughs> Naging kakampi nyo yung anak. Buti sana kung matino eh. <laughs> Nakakahiya yan. Yan yung buburahin siguro nila sa kasaysayan na aktivismo. Itong parte na to ng buhay na kasama sila. Kakampi namin ng Pangulo ng Pilipinas. Inaaway namin yung walang kapangyarihan na pinakulong ng puta. Okay, dito na po tayo sa turismo. Ang balita po rito, sinabayan ko na ng research, nalagpasan na raw tayo ng Cambodia. Cambodia? <laughs> Sa isip-isip ko, ano ba makikita sa Cambodia? Alam niyo po, ang advantage po sana ng Pilipinas, sa totoo lang, ano ba advantage ng Pilipinas? No? Yung pinakamagagandang mga beach sa mundo. Multi-awarded ha. Hindi po to chamba, hindi po to tayo lang yung nag-announce. Kasi yan pong rice terraces, binola lang tayo ni Marcos. <laughs> Paniwalang paniwala kami na talaga tong pamilya Marcos na to. Eight wonder of the world. Pucha, eight wonder of the world raw yung rice terraces. Nung nalaman ko na, seventh wonder. <laughs> Pito lang pala yung wonder of the world. Puta tayo, eight wonder of the world. Sabi ko. Pero ibig sabihin, proud na proud tayo. Ay, isa sa wonders of the world ang rice terraces ng Pilipinas. Pucha. <laughs> Yung pala sa actual, 7 lang pala. <laughs> Budol eh. <laughs> Binubudol tayo eh. <laughs> Hindi nga po. Eto real talk po ah. Napakaganda po ng ating mga beach. Marami na ako napunta na bansa. Wala po silang kasing ganda eh. Yung Hong Kong, wala. Hindi po kasing ganda ng Boracay. Wala talaga. No? Alam niyo kung bakit? Ang multi-awarded po yan. Yung El Nido, Siargao. Meron pa sa isa sa El Nido ba yan? <laughs> Yung beach. Tapos yung ano natin, yung Sulu natin. Ang haba po ng ano, White Beach po. Coron. Napakamaganda po talaga. <laughs> Ang gaganda po talaga ng ating mga pasyalan. Bakit tayo tinatalo sa turismo? Yun nga eh. Ano kasi meron sila? O, tignan niyo po ah.
Na-overtake ng actually ang number 1 ngayon 2025. Ang lagi pong number 1 sa pagdating po sa turismo, etong Thailand. Kasi marami sila eh. Marami silang attraction, di ba? Yung Phuket, Thailand. Pucha, pangalan pa lang talaga mabibighani ka na eh. Saan ka pupunta? Sa Phuket tayo. <laughs> Punta tayo ng Phuket, Thailand. <laughs> O tapos yung mga Bangkok nila. Alam mo yung mga turista, gusto nila yan, yung nightlife eh, di ba? Gusto nila yan, umiikot sila, merong mga lugar na masaya, party-party, pwede sila maglakad hanggang madaling araw. Tapos kahit mga lasing sila, nagkakasiyahan lang, party-party sa daan. Yan po yung gusto ng mga turista eh. O yan po lagi number 1. Pero ngayon pong 2025, naungusan na po sila ng Malaysia. Yan. Alam niyo po kung bakit po Malaysia? Anong ginawa ng Malaysia? Bakit sila naungusan? Eh tayo kasi, tignan niyo po, ano po yung lagi nating ginagawa sa tourism? Saan natin dinadala yung budget natin sa tourism? 'Di ba ang pinagmamalaki ng tourism natin? Uy, yung mga bus sa UK, uy, eh, pikukunan ng picture, 'di ba? Ano ba yung hindi nga natin alam kung ano yung dati may Wow Philippines tayo, ngayon ano na? Wala na. <laughs> Hindi na natin alam, palagay na natin Wow Philippines. Magbabayad dyan ng mga double decker na bus sa UK. Ha? Para i-promote yung Pilipinas. UK, pupunta sila sa Pilipinas, ang layo eh, di ba? Tignan niyo po yung mga Southeast Asian countries kung sino po ina-attract nila. Ano po yung ginawa ng Malaysia? Para po sila naging number 1. Oh. Inattract nila yung mga mayayamang bansa dito sa Asia. Ang ginawa ng Malaysia, inopen nila yung Malaysia sa China at saka sa India. Totoo po yan, ha? Yan dalawang pinakamalaking populasyon sa Asia. Malaysia, ay Malaysia. <laughs> Pinakamalaking populasyon sa Asia. Alam niyo po ba na mas malaki na populasyon na India kaysa sa China? Pero sila po ang dalawang pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Doon po sila nagkakampaign. Gumawa po sila ng paraan. Oh. Ang ginawa nila, yung wala na silang paghigpit sa, anong tawag natin dyan? Visa. Visa free ang Malaysia. Partikular sa China at India. So dumami ngayon yung turista. Eh tayo po siya. UK. Pupunta tayo sa mga European. Ano? Gustong-gusto natin magkampanya sa Europe. Eh kaya siguro gusto ng mga turist. Ang susi, magkampanya kayo sa China at saka sa India. Ay, hindi nga pala pwede. Eh, iba yung kinakampanya natin sa China. <laughs> <laughs> Sa Vietnam po, pinakamaraming turista. Sabi na sa inyo, yung kasama namin na mga turista, mga Indiano. Chinese tsaka India. Yun po ang lahat, tinatarget nila. Ang target nila na turista, kaya maraming turist na nagpupunta sa kanila, yung pinakamaraming bilang ng tao. China at tsaka India. Tayo ba, ina-attract natin sila? Hindi. Damay-damay yan. Alam niyo po ba ang Vietnam? Pucha, partner yung Vietnam. Alam niyo ba ginagawa ng Vietnam? Pag sila binomba ng tubig ng China, ito magtapatan tayo. Binobomba rin nila ng tubig yung China. Kasi kanila yun eh. Eh sabi ng China, amin din yan eh. Bobombahin namin kayo ng tubig. Bobombahin din namin kayo ng tubig. Pero pagdating po sa ekonomiya, o China, tayuan nyo kami ng mga bridge. China, tayuan nyo kami ng infrastructure. May pera kayo eh. Napuntahan ko na po yan eh. Di ba? Yung mga tourist attraction. Hong Kong, Vietnam. Hindi ako magtataka kung bakit ang Vietnam, pangatlo na po. Pangatlo na po ang Vietnam sa mga tourist spot dito sa Southeast Asia. O kung nauna na yung Malaysia, pangalawa yung Thailand. Alam niyo po kung anong meron sila lagi? Lahat sila. Kung sa bundok po, nagtatayo sila ng attraction sa bundok. Tayo may attraction sa bundok, hindi tayo makarating sa bundok. Halimbawa, Baguio. Natural yung attraction natin dyan sa bundok. No? Alam niyo ba ginawa nila sa Vietnam? Nagtayo ng malalaking palasyo sa tuktok ng bundok. Nagtayo ng mga French village. Nagtayo ng malalaking palasyo. At mula paanan ng bundok, meron silang walang taong mga bundok, yung walang mga taong bundok. Tinayuan nila ng malalaking palasyo. Malulula kayo kung gaano kalaki yung mga palasyo. Tapos, mula baba, alam mong walang tao doon sa bundok na yun, sa Bana Hills, walang tao ron. Pero nagtayo sila ng mga hotel sa tuktok ng bundok. Para makarating ka sa bundok, nagtayo sila ng mga mabibilis, pinakamabilis na mga, anong tawag doon? Cable car. O di attraction na yun. Hindi mo pahirapan yung turista. Tayo mula sa paanan ng bundok ng Baguio, ilang oras bago ka makarating sa Baguio. Pangatlo yung Vietnam. Siyempre yung Thailand powerhouse na yan eh. Meron silang Phuket. <laughs> Lahat din ng mga LGBTQ. O, di ba? Nag-attract sila eh. O, ito, lahat ng gustong magpatanggal ng kanilang mga ari-arian. Gustong magpa-sex change. Dito kayo. Gusto ng kakaiba. May in-offer kang kakaiba. At saka, nagpatayo ka talaga ng mga attraction. Ano ba meron sa Hong Kong? Disneyland. Meron silang mga malalaking Buddha. At pagpupunta ka ron, meron silang transportasyon na yung transportasyon mismo ay tourist attraction na.
Nagka-ideya sila. Sa tingin nyo ba, Vietnam ang naka-imbento ng mga <laughs> ginagawa nila? Puta, yung simpleng tulay nga eh. Nilagyan nila ng dragon. Bumubuga ng apoy. Tulay lang yun, nadaanan na tulay. Kaya nakatunganga ka doon, bubuga ng apoy. Ha? Okay na. <laughs> May attraction ka na. Wala tayong ano eh. Hindi tayo nag-invest sa tourism infrastructure. Wala tayong infrastructure para sa mga turista. Nagtayo ng mga palasyo. Grabe po, palasyo talaga. Hindi lang isang palasyo ha. Pag kayo napunta ng Disneyland, nalula kayo, nalakihan kayo dun sa palasyo ni... Sino ba yung may palasyo? Si Snow White ba o si Cinderella? Snow White. Una ko nakita, ang laki naman itong palasyo na yun. Ang laki naman pala yan, palasyo yan. Ni Snow White. Pucha, yung palasyo ni Snow White. <laughs> Panis sa palasyo na tinayo ng mga ano eh. Grabe yung French village, talagang village. <laughs> Sa Vietnam, yung luma nilang mga building, parang yung sa Maynila, wala tayong na-preserve eh. Lahat binuwag natin eh. Intramuros lang yung na-preserve natin kahit papaano. Pero the rest, wala tayong na-preserve. Sa kanila, yung buong kung ano itsura nun. Infrastructure po ang pinaka-importante. Infrastructure. Mag-create kayo ng mga attraction. Wala po tayong create na attraction eh. Lahat yan natural eh. Boracay po. <laughs> Isla na yan eh. Buti nga, naisipan pa ni Tatay Digong na linisin yan eh. Hindi po natin ina-attract yung malalaking populasyon. Nag-aaksaya tayo. Ilan lang ba tao sa UK? Sa tingin nyo ba maraming tao sa UK? Yung ginastos nyo riyan, halimbawa po, yung ginastos nyo sa UK, na makipagkasundo lang kayo sa China. Kaya nung panahon ni Tatay Digong, maraming Intsik dito na turista. Eh pucha, tingin nyo sa mga Intsik, kaaway. Ang trend sa tourism, huwag maghigpit sa visa. Pati Japan, pati Taiwan. Di ba? Talo sila ng Hong Kong. Hong Kong, kung kailan mo gustong pumunta, pwede. Kaya may mga ano yung Taiwan na, sige, pwede na rin sa amin. Walang visa ngayon.
Hindi ko maintindihan kung anong meron tayong tourism, kung paano tayo nakakapag-attract eh. Kahit na po anong paskil nyo dyan, napunta kayo sa Pilipinas, mababalitaan naman ng nangyayari sa Pilipinas. Wala din, di ba? O, tignan nyo po ha. Kasi nakalagay dito eh. Anong mga meron eh. Malaysia has taken the lead as the most visited Southeast Asian country in early 2025, driven by relaxed visa policies for key markets like China and India. China and India, nag-relax sila sa visa. Eh tayo, naghigpit tayo sa visa eh, lalo na sa China eh. Wala na pong Chinese tourist, di ba? Dati busbus eh. Pumupunta rito kahit po sa Luneta lang. Pucha, natutuwa ako pag nasa Luneta ako eh. Ano kaya nakikita ng Intsik dito sa Luneta? <laughs> Di ba? <laughs> Kasi pangkaraniwan lang sa atin eh. Pero sila, oh, dagsa oh. Wala na tayong ganun ngayon.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhan videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!